Hello guys. Good morning. Harvest tayo ng ating bayabas. Kasi nahinog na guys. Snack natin. Pagtiyagaan. Diba? Pagtiyagaan natin guys. Ayan. Gusto ko to pang sawsaw sa asin. Ganito. Ayan. Diba? Sawsaw natin sa asin. Ganitong hilaw-hilaw ang gusto ko. Ang daming hinog oh. Hmm, daming hinog guys. Pero meron tayong bayabas sa sunod. Pag malaki na yun, mamunga. Yun yung totoong bayabas. Yung binili ko sa online, nabuhay siya uli. Naglaglagan na kasi oh. Yun, daming naglaglag. Tapon natin tong syrup. Ayan guys, ang dami na din. Yung hilaw lang yung sa akin. Diba? Mm. Matamis siya masyado pag hil-, tam-, ano, hinog. Pero pag ayun, oh, naglag. Ala, ang bilis niya maglaglag pala. Ala. Ala, ganun pala to. Ang bilis pala niya maglaglag. Hmm, diba? Hmm, meron na akong snacks. <laughs> Ang dami din. Ang dami din. Ito yung, ay, boss. Bukya. <laughs> Ay, bukya mo. Ay, bukya mo nining. Bakya dahil ni Nining di ay mali. Kat, kanilang ako ang gusto. Yan. Mamalengke ako ngayon eh. Okay, iwan natin yung iba.